Alright. So biyahe na sa da mga kamaks. So may unta karon mga kamaks no, nga wala na uwan mga kamaks. Hope na itong apps be. Doy. Oh. Klaro ba diri sa camera mga kamaks? Ito ang cellphone. Uy, insufficient balance. So ba itong e-coins mga kamaks, ana sa 28 coins na lang no. 28.57. Alright, so hope na itong auto be. So dadaan muna tayo sa 7-Eleven mga kamaks. Alright, let's go. Alright. Bago tayo magbiyahe mga kamaks, punta muna tayo sa may 7-Eleven para magpa-load tayo ng e-coins. Kasi wala na pa tayong e-coins mga kamaks. Sana naman no, na hindi na to umulan mga kamaks. Kasi napakahirap mga kamaks no, pag umuulan tapos magbiyahe tayo. So kumusta mga kamaks? Kumusta ang ato ang mga bagong rider karon be? Paki-comments kung kumusta ang biyahe mga kamaks. Sa ato ang mga viewers, so thank you so much no sa ato ang mga viewers nga naa gyapon mo nagpadayon nga nag-support sa ato ang YouTube channel no, maskin dili kay taingon na daghan og views, pero nga awa lang diha, at least naa ra gyapon mo diha permi nga nag-support sa ato ang YouTube channel. Yan, dito muna tayo sa may 7-Eleven mga kamaks para paload tayo ng e-coins. So bale, may naka-download na po kasi ako na app sa 7-Eleven mga kamaks. Dito na tayo para pagdating natin sa loob, diretso na po tayo bayad. So ayan, click. Sa mga wala pang apps dyan sa 7-Eleven, pwede rin kayo mag-download. And then dito sa may P-Bills. Tapos search natin ito Maxim. Ayan, account number, account name, pangalan natin.
Tapos amount mga kamax, 300 ang minimum niya mga kamax. So ayan. Oh. So tara, punta tayo sa loob. Ipa-scan natin to siya sa cashier para bayad na po tayo diretso mga kamax. So ayan, katatapos natin mag-load mga kamax. So pumasok na po siya sa apps natin. Alright, let's go. Let's go na mga kamax. Ouch. Yung side stand ko pala. <laughs>
Ngadto sa Roma aron makausisa iyang gipamati nga maulaw
Ngayon, gawin natin mga kamax. Syempre, i-on natin yung auto assignment, syempre.
Sa
Para naman mapasukan tayo ng mga booking na hindi natin ni-request. Check natin to. Yan, perfect. Right, so may 320 tayo na eco wins. Siyempre, ganun pa rin mga kamax, no? Maghanap tayo ng pinakamagandang location. Ayan, may Naga. So, 70, medyo malayo din. Wag na. Marami mga non-priority doon sa Naga. Ibigay natin yan. Hanap tayo ng pinakamagandang pisto mga kamax. Yung dating tinatambayan natin.
Yan, dito tayo mga kamax. Ito yung tournament natin na starting area, no. Alright. Sana may makuha naman tayo mga kamax. Haba ng hair natin ngayon ah. Wala tayong gupit ngayon mga kamax. So ayan, hintay tayo ng booking dito mga kamax. 3 digit, syempre 3 digit yung hinahanap natin mga kamax. Bali yung rating sa atin ngayon mga kamax, bumalik po siya sa 0.99 and then 99 completed orders. Isa din yun mga kamax sa pinakamagandang ratings, no?
So bali mga kamax, i-check ninyo palagi pala yung Google Map mga kamax kung saan kayo idaan. Katulad nito mga kamax. Yan, ipapakita ko sa inyo mga kamax. Yan. So yung Google Map mga kamax, pinadaan niya ako sa may South Road Properties. Eh napakalayo na po yun mga kamax. Nasa 16 km. Kung sa ano tayo, sa may Pardo tayo dadaan mga kamax, eh nasa mga 10 km lang yata to. Iba talaga kasi itong Google Map mga kamax, kasi pag may na-detect sila na traffic area mga kamax, eh idaan ka doon sa ano, sa walang traffic. Kahit hindi masyadong traffic na na-detect niya, eh automatic na po yun mga kamax, ibang location kanya idaan. Kaya palagi nyo i-check yung Google Map nyo mga kamax, no. Tulad nito, oh. Nasa malayong lugar to siya mga kamax, pinadaan tayo sa may South Road Properties na malapit lang naman dito sa may ano, sa may Mambaling area.